Ang bilis lumipas ng mga araw. Wala na rin akong balita sa'yo. Araw-araw, naaalala kita. Napapatanong ako kung kamusta ka na kaya. Alam kong masaya ka, na masaya ka na, na abala ka na, na okay ka na. Kung ako yung tatanungin, okay naman ako at okay na ako. Hindi ko lang maiwasan na mamiss ka, lalo na pag naaalala ko yung mga panahon kung paano mo napapasaya at napapagaan yung mga araw ko. Ito yung mga araw na sa alaala ko na lang mababalikan. Kapag dumating man yung araw na pagtagpuin tayong muli ng panahon, gusto ko lang malaman mo na okay na ako. Ipanatag mo yung loob mo dahil pinalaya ko na rin yung sarili ko sa lungkot. Lagi kitang namimiss, kasabay ng pagsulyap ko sa iyong larawan. Baon ko din ang masasayang alaala ng nakaraan. Wala man akong bahagi sa puso mo, may espesyal na bahagi ka naman sa puso't isip ko. Mahal kita hanggang sa huli. Ingatan mo ang sarili mo at ingatan mo yung mga taong mahal mo. Hanggang sa muli. Ang bilis lumipas ng mga araw. Wala na rin akong balita sa'yo. Araw-araw, na